Araw sa Gemini na may buwan sa Cancer. Ikaw ang tagapagbalita na nag-aalaga. Ang kombinasyon ng araw sa Gemini at buwan sa Cancer ay nagmumungkahi ng isang personalidad na natural na nakikipag-usap ng mga emosyon, isang talento sa pagtuturo at pag-aalaga. Kapag pinagsama, maaari kang maging isang natural na healing instructor o isang real estate guru. Ito ay isang mainam na pagkakalagay upang magsulat din tungkol sa mga paksang ito.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone, at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa pamamagitan ng pag-subscribe. Ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site upang makahanap ng mga libreng horoscope, artikulo at higit pa. Tumawag lang sa 1-800-498-8777 upang makuha ang iyong unang 3 minuto ng libreng ngayon.